Tahakin natin muli ang mga dinaanan ng andas mula nang umalis ito ng Quirino Grandstand bago pa mag alas 5 ng umaga kanina. Yan ang ulat ni Kate Renya.
Alas 12 ng hating gabi, isinagawa ang Misa Mayor o High Mass na pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa Quirino Grandstand. Ito ang pinal na misa sa Quirino Grandstand bago ang traslasyon. Matapos ang Misa Mayor, sabay-sabay na umawit ang mga deboto ng itim na Nazareno habang iwinawagayway ang kanilang mga puting panyo. Sinundan ng vigil ang misa habang patuloy ang pila para sa mga humahabol sa pahalik. Alas 4:45 ng madaling araw, nagsimula na ang pag-usad ng andas. Sa kabila ng mahigit isa-isang milyong deboto na nasa Quirino Grandstand, mabilis ang pag-usad ng andas kumpara sa mga nagdaang traslasyon. Sa katunayan, bago pa mag alas 7 ng umaga ay umabot na ang prosesyon sa Ayala Bridge. At bago pa mag alas 10 ng umaga ay nakarating na ito sa Arlegui Street. Gayunman, bahagyang bumagal ang andar ng andas nang pumasok ito sa mas makikipot na kalsada. Bukod pa ito sa mga insidente na may hinihimatay at naiipit sa dami ng tao. Lalo pang bumagal ang pag-andar ng andas nang makarating ito sa Concepcion Corner na Nepomuceno Street dahil sa dami ng sumisiksik at gustong makaakyat sa andas. Pasado alas 12 ay nagpalit rin ng mga ihos na nagbabanay sa andas kaya't bahagyang nahinto ang andar ng andas. Umikli rin ang lubid sa kaliwang bahagi ng andas habang nasa bahagi ng Arlegui Corner, Quezon Street. Pagdating sa Concepcion Aguila Street, tatlo ang nawala ng malay na agad naman nabigyan ng medikal na atensyon ng Manila Disaster Risk Reduction Office. Ayon sa Philippine Red Cross, alas 11 pa lamang ng umaga ay umabot na sa 400 ang nabigyan nila ng medical attention. Lima dito ang isinugod sa PGH, kabilang ang isang buntis at isang lalaki na tumama ang ulo sa semento matapos mahulog sa andas. Dakong alas 3 ng hapon nang isagawa ang dungaw sa San Sebastian Church. Idinungaw ang imahe ng Our Lady of Mount Carmel sa itaas na bahagi ng simbahan na tila nakatingin sa imahe ng itim na Nazareno na nakahinto sa ibaba ng simbahan. Sabay-sabay namang itinaas ng mga deboto ang kanilang kamay at lumahok sa ritual na dungaw. Bago mag alas 4, halos lampas na sa R. Hidalgo Street ang prosesyon. Sa Quiapo Church, tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng Fiesta Mass o kabuuang 33 misa habang hinihintay ang pagdating ng itim na Nazareno. Batay sa pagtaya ng PNP, nasa 2 milyon ang pinaghalong bilang ng mga deboto sa Quirino Grandstand, Quiapo Church at mga naghihinay sa dinaanan ng ruta. Kung wala nang magiging sagabal sa prosesyon, posibleng matapos ang traslasyon ng alas 9 ng gabi. Kate Renya para sa Bayan.